Ayun mga guys, magluluto tayo ngayon ng gulay with, luto tayo ng gulay guys. With turkey na ulam. Prituhin natin yung turkey dito. So, ukayin muna natin. Prituhin muna natin yung, gisahin muna natin yung ano, sibuyas saka bawang. Habang ginigisa natin yung sibuyas saka bawang guys, ay kailangan po natin ano na po natin yung turkey. Lagay na po natin dito sa ano. Kasi kailangan sabay-sabay sila maluto. Lagay na po natin yung turkey.
Hi mga guys, so pag-usapan na naman natin habang nagluluto tayo. Pag-usapan natin guys ang na ano ko. Meron po akong na-engage na isa sa mga content creator. May edad na rin siya. So, isang lalaki. At ako ay nanonood sa kanya. Na-spot ko kasi siya. So, isa sa mga na-engage ko, naawa din ako. Nabigyan ko rin ng tala. And, ayan, so habang nag-upload siya ng video doon, ay sabi niya doon ay pinagtawanan daw siya kasi nga nagre-reels siya. So sabi ko naman guys, sa lahat po na sumabak ng content creator guys, wag naman ninyong pagtawanan kung sino po yung gustong sumabak sa social media dito guys, dahil may kanya-kanya po tayong layunin sa buhay. Kaya po guys, i-stop na po ninyo ang pagtawanan sa mga taong nangangailangan lang talaga. Nag-try lang at sumabak lang po sa social media na ito bilang isang content creator. Kaya po guys, instead na tawanan ninyo, tulungan na lang po ninyo siya guys. So yan lang po yun guys. Yan lang po yung ipapayo ko sa inyo at I hope po guys na magustuhan ninyo ang ating niluluto ngayon habang ako ay nagbigay sa inyo ng information. Huwag tawanan po wag pong tawanan ang may dream sa buhay. Yan lang po guys. See you next vlog. Bye!